Dami din niya mga sate yung mga ano natin. Ang dami yan. Mga more than 100 sack. Non-stop na doon mga sate yung ginagawa natin doon. Hanggang sa mga clearing natin. Maglagay tayo mga una natin mong gagawin. I-clear muna natin ang area. Tapos gawa tayo ng bahay kubo. Nakalagay na yung mga kawayan. Tatalian na natin mga sate. Bibrisingan na natin. Yan, ito gumagana na ito kanina. Yung ano natin. Yan na. Yung tubig masate. Lumalabas na yung tubig dito. Boy, good morning boy. Ayan masate yung ano natin masate oh. Grabe na yung haba yung ano talong natin. Pangatlong extension na ito masate yung ano natin. Yung mga kawayan. Ngayon masate, dagdagan na naman natin. Ito yung siguro yung last na ito kasi mahaba ito masate oh. Ano na kasi sa ano, daanan natin, nakaharang na siya masate. Yung talong natin masate oh. Haba na. Kailangan natin lagyan natin ng mga brace na naman ito para tumabi ito masate, para pagdaan-daan natin dito hindi madadamage. Minsan kasi mapuputol yung mga ano, yung mga sanga, saka yung mga bulaklak. Dahil mga bulaklak masate. Kaya extension na naman ngayon. Extension na naman boy. Bali ano na. Doon sa dulo wala pa ano. Para maano ito masate oh. Grabe ang taas yung talunan natin oh. Pagdaan dito, hirapan na tayo. Maano na siya dito. <laughs> Yung boy, <laughs> nakita. Boy, hindi nakita boy. Tatabunan ka na boy. Sa ilalim. Grabe naman sa atin yung ano natin talong dito. Ito yung ampalaya natin masate. Yan ang ampalaya natin. Na-transplant na po yan. Oh, nilagyan namin ng ano masate. Nilagyan namin ng stick. Tapos tinalian. Okay lang kung tag-ulan masate. Pag hindi kasi tag-init kasi dumapa dito. Dumikit naman yung ano, yung mga dahon dumikit dito. Kaya minsan nalalanta, namamatay si masate. Buti na lang ngayon walang ulan, kaya medyo ayos yun mapag-transplant natin. Kahapon to na transplant natin. Tapos ngayon masate, at least okay sila lahat. Yan, ang ganda sila lahat masate oh. Naitali na po natin para hindi siya dumikit dito sa ano natin, sa plastic mulch. Bali ano to, mga 80 piraso masate yung puno na ito. Kaya balak namin dito, itong area sa ate, Eh kasi hindi na siya pwede na taniman natin ang talong o ibang tanim. Naisip ko ito masate, tanim ko ito pitsay na lang. Habang gumagapang sa taas, mga 1 month, sobra 1 month masate, ma-harvest natin yung pitsay. Sakto lang yung abot sa taas yung ano ampalaya natin. At least ma-harvest na dito. Kaya ano na, i-plat na lang namin ito masate, plat na lang natin. Tanggalin natin yung plastic, i-plat na lang natin para pitsay na lang siya. Oh. Sayang kasi yung space, hindi mataniman natin na ano, mga ibang gulay. Ito, doon masate, oh. Yan ang ano natin doon. Oh. Grabe masate, umaga pa lang, pawis-pawis na tayo. Nag-arrange muna tayo doon sa ano, sa bodega natin masate, para yung mga chicken manure natin may pasok na sa isang bodega masate. Kaya magandang umaga masate kasi si Jimboy na yun na. Nagpatuloy na siya masate sa ginagawa niya. Lagay ng mga ano, extension sa ano natin sa mga talong. Kasi ano na masate, mahaba na. Kaya ito yung paligid natin masate. So far, natanim na transplant po natin yung ano, yung mga ampalaya natin dito. Para maano na masate, maganda kasi yung panahon. Kahapon pa yan na ano natin, na i-transplant dito. Mga alas 4 yata, galing pagkuha natin ng ano, mga ite, mga chicken manure masate, transfer natin agad. Kaya maganda ngayon, eh kasi yung panahon makulimlim, sakto lang. Yung ampalaya din hindi maapektuhan masate. Kaya maraming salamat masate sa inyong walang sawang support sa aming YouTube channel. Ito muna yung kaganapan ngayon. Patuloy tayo sa mga ginagawa natin dito sa KADISKARTE Garden sa Bodega. At saka doon sa kabila masate, nag-PM yung may-ari ng ano lupa. Kini-clearing pa yung mga boundary bago tayo maumpisa. Para pag ano natin, pag clearing natin masate, hindi tayo lumampas sa ibang ano lupa. Kaya masate, i-clear muna nila. Kung clear na doon masate, ayun na sa pag ano sa pag-operation na natin doon. Kaya samahan niyo kami masate, walang iwanan ha sa bago nating ano, bago nating pwesto. Kaya patuloy tayo masate. At salamat sa mga subscriber natin dyan na palagi na subaybay sa aming YouTube channel na mga commentator at saka yung mga nagsishare masate. Thank you po sa inyong mga tiwala sa pag ano, suporta sa aming channel. Ito masate yung mga kaganapan dito. Ito yung isang bodega natin masate. Kini-clear po namin kanina sa ating toilets para yung ibang mga gamit sa kabila may transfer dito masate. Grabe, nagkalat yung mga gamit, pero okay na yan masate. At least may space na po dito para malagay sa ibang gamit natin. Dito yung area, yung ano natin masate, buon dito, mga chicken manure na ito masate, naka hilira dyan. Balak ko pa na dagdagan ng isang ano, isang truck pa para ma-stock natin dito masate. Mahirap kasi masate kung bago i-ano natin, bago ilagay natin sa Mga tanim natin, malalanta yung mga ano natin masate, mga tanim. Kailangan ma-stock muna natin sa bodega bago natin ilagay doon sa mga tanim natin. Gamitin niya masate yung mga ano natin. Ang dami yan. Mga more than 100 sack. Dagdagan pa natin yan. At saka ito, gagawin natin dito. Gigilingin na naman natin ito masate. At saka yung mga chicken manure natin, ginigiling na rin natin bago tayo dalhin doon sa kabila para tuloy-tuloy ang trabaho natin doon masate. Hindi ano masate ba? Hindi putol-putol. Kailangan tuloy-tuloy. Kung umpisa tayo sa kabila, kailangan tuloy-tuloy na yun masate. Wala nang iwanan, wala nang stop-stop. Non-stop na doon masate yung ginagawa natin doon. Hanggang sa mga clearing natin, maglagay tayo mga una natin mong gagawin. I-clear muna natin ang area, tapos gawa tayo ng bahay kubo, tapos mga CR, tapos yung deep well masate, gawa tayo ng deep well para may magamit din doon. Kahit sa ating Jimboy, doon makatira masate. Nakalagay na yung mga kawayan. Tatalian na natin masate. Bibrisingan na natin. Yan, nilagyan. Tapos na po nila sa Jimboy. Doon sa, ay, may dalawang plat pa, hindi nalagyan masate. Hindi nalalagyan niya dyan si Jimboy.
Few moments later.
Kaya ka. Ang layo. Ay, talikod. Oh. Nahaluan na ba? Dali na ng lugar. Yan, naayos na.
Sulit, ito ka nakataas. Dapat ang butang kasukat na lang ang daan.
Mataas pa yan, mataas. 1 meter lang sabi mo kasi yun.
Ha?
Binaon ko pa. Ganun na lang.
Oo nga ito. Saan ang iba?
Ha?
I-postcard na lang ang kuan.
Oo,
Ibagsak na lang tapos postcard ipasok.
pwede lang, baka pag binabasa ko lahat eh, umulan, mahirapan ako.
Oo.
Kakatas yan, pagkabasa.
May ka pa. Maganda na hawakan, malambot. Maupay pagkarga mo ito boy, kay taas man ang pile. Sugad lang truck, hulog lang.
Sabi, hindi nakakuha sa kasama rin. Hindi makatawid sa asawa nito.
Ano ngayon ito? Balik na tayo doon pa. Ayusin na pagkaya dyan. Para pagdala doon sa kabila, kuha na ba yun, nakagiling na ba no? Ma-stock do ka bulan dito. Ito. Ang kuan ba itong ang degree po boy? Ang pangalong kahit boy.
Tapos naman sa atin. Grabe talaga yung ano, lupa natin dito mga kasate, oh, ang taba oh. Tignan nyo yung mga damo tumutubo. Grabe yung taba. Epekto na yan sa mga compost natin nilagay dito. Ito mga kasate, balik-balik lang na itong tanim natin dito, ampalaya. Kaya masubukan ito ngayon mga kasate, binalikan natin kung ano naman kalalabasan yan. Pero bago natin balikan yan, cultivate muna natin tapos nilagyan ng compost. Yun lang mga kasate. Tapos pabayaan natin may ilang linggo na ano na yan, natuyo, tapos nabasa na naman, tuyo, basa, tapos ngayon masate nilagyan, tinakpan na natin ng plastic mulch. Yung mangyari masate, sana obra na yan. Kita kasi yung mga damo masate, oh. Ang grabe yung taba. Kaya anuhin na lang, tanggalin na lang natin ito, pitsay kasi itanim natin itong mga plat na itong mga bakante. Pitsay natin itanim. I-plat na natin uli yan para pang pitsay natin. Kasi masyado mataas yung ano niya, plat. Gumok naman ito boy. Last na yung extension. Siya ro pag-abot pa sa taas boy. <laughs> Taas na yung ano. Ditso-ditso na yan mga sate, wala nang dugtungan yan. Tuloy-tuloy na talaga yan. Doon nga area, tapos na po natin, natalian na po natin. Yung dalawang plat, ito na lang dito, area na lang. Medyo maano ba sa pagdaan, oh. Hirap. Daming bunga po yun, oh. Bulaklak, daming bulaklak.
Ayan, pwede naman sa atin, makadaan na tayo dito. Oh. Maluwag na yung area. Hindi katulad kanina, grabe kanina. Masikip ang daanan. Para sa atin, ayos na. Na ano na po natin yung daan. Sabi, ano na natin to. Okay na sa atin, kompleto na. Nalagyan na po natin lahat. Yan. Paikot, ayos na. At least may madaanan na tayo ba sa atin. Hindi na mahirap sa atin. Pag ano natin, pagdaan-daan, pagdilig. Uy, sinubukan ko nga sa atin yung ano natin, yung ito, yung drainage natin sa watering system natin, masate maubusan yung ano natin, yung balon. Kaya gumagana na po yan kahit ano, isa lang sip-sip ng ano pump natin, uubos agad. Kaya bukas masate lalima namin, subukan natin lalim bukas yung balon natin doon kung uobra, kung lalima natin. Sana mugana masate. At least oh, kumpleto na po yung ano natin dito. Ito yung ginagawa namin ngayon hapon. Buong araw masate, ito yung ginagawa natin. Magbabay muna tayo masate sa mga KADISKARTE boys natin. Uy, ayos yung ano natin ah. Gumagana natin yung ito, gumagana na ito kanina. Yung ano natin. Yan ah. Yung tubig masate, lumalabas na yung tubig dito. Kaso maubos agad. Mahirapan no, maubos agad. Pag na, lumalabas na sila dito. Kaso problema, maubos na sa ate. Kaya subukan natin lalim yung balon natin bukas kung uobra. Kaya masate, ito muna yung kaganapan ngayong araw. Magbabay muna tayo sa mga KADISKARTE boys natin. Ito, ubos agad. Hindi obra. Tolets, bye bye Tolets.
Boy, bye-bye boy.
Bye, see you next vlog.
Problema, ubos man diretso yung tubig. Isang sip-sip lang ng ano, ubos agad. Subukan to bukas, laliman daw, testing boy. Kung okay siya.
Mahina yung ano.
Mayroong burabod.
Burabod.
Burabod so waray pa. Okay? Okay, thank you so much for watching, masate. Bye-bye. See you next vlog. I love you. Bye-bye.